Espesyal itong ating vlog ngayon, mga boss. Siyempre hindi naman natin pwedeng hindi batiin ang lahat ng kababaihan sa kanilang paggunita ng Women's Day. Kaya naman hayaan nyo muna akong bumati sa lahat ng mga mahal ko sa buhay ng Happy Women's Day. Lalong-lalo na sa aking asawa, Mami, Happy Women's Day sa'yo at maraming maraming salamat sa pag-aalaga mo sa amin at sa sakripisyo mo at sa pag-intindi mo. At ayan, sa aking ate at sa lahat ng aking mga kamag-anak, Happy Women's Day sa inyong lahat. Sa aking mga kaibigan, sa mga kumari ko, Happy Women's Day sa inyong lahat. At syempre, Happy Women's Day din sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga magigiting na nanay, ate, tita, lola, Happy Women's Day po sa inyong lahat. At syempre, dahil Women's Day ngayon, ang magiging kwentuhan natin ay tungkol sa ating mga kapatid na OFW na kababaihan. Kaya naman sa vlog na to, kikilalanin natin yung tapang at lakas ng loob ng ating mga OFW kababaihan sa buong mundo. Alam nyo ba mga boss, kung tutuusin, hindi natin talaga matatawaran yung tapang at lakas ng loob ng mga kababaihan na nagpunta dito sa abroad. Kasi ang buhay dito sa abroad, hindi naman talaga biro. Talagang dito pagdadaanan mo lahat ng hirap at lungkot. At alam naman natin na ang ating mga kababaihan ay mas emotional kumpara sa mga lalaki. Pero kinakaya nila na makipagsabayan dito sa abroad. Kaya ako, naniniwala ako bilang ina, kakayanin mo talaga lahat. Masigurado mo lamang na magiging maayos ang buhay ng mga anak mo. Kasi isipin nyo mga boss, gaano kahirap sa isang nanay na iwanan ang kanyang mga anak at malayo ng napakatagal na panahon. At yung iba dyan, maliliit pa yung kanilang mga anak. Talagang kung iisipin mo, kailangan pala talaga nila ng gabay sa kanilang paglaki. Pero may mga babae, may mga nanay na handang isakripisyo yung kanilang sarili para lang masiguro nila na magiging maayos yung buhay ng kanilang mga anak. Kasi wala naman sigurong ina na gustong iwanan ng mga anak.
At magtrabaho sa malayo na hindi nayayakap, hindi naaalagaan, at hindi nagagabayan sa paglaki ng kanyang mga anak. Siguro lahat ng nanay mas pipiliin nilang manatili sa tabi ng mga anak nila kung may pagkakataon lang, at kung hindi lang talaga kailangan, mas gugustuhin nilang nakikitang lumalaki yung kanilang mga anak. Pero yun na nga, dahil minsan talagang sa hirap ng buhay, kailangan mong mag-isip ng paraan para maitawid mo yung pangangailangan ng mga anak mo. Napagdidesisyonan na lang ng ibang nanay na lumayo at magtrabaho sa abroad at tiisin na lang yung hirap at sakit na lumalaki yung mga anak nila na hindi nila nakakasama. Kaya naman dun pa lang sa anggulo na yon, makikita na natin yung kagitingan at karapat-dapat na nating saluduhan yung bawat nanay na kahit pa araw-araw silang nadudurog, kahit na gabi-gabi silang umiiyak dahil sa pangungulila sa mga anak nila, ay kinakaya nila para lamang masiguro nila yung magandang kinabukasan na pwede nilang ibigay sa mga anak nila. Kaya naman dun sa mga kabataan na merong mga nanay na OFW, ayan, paalagaan nyo ang bawat ibinibigay sa inyo ng nanay nyo o mga tita nyo o kaya naman ng lola nyo na nagtatrabaho dito sa abroad. Dahil lahat ng binibigay nila sa inyo may katumbas na pagod at sakripisyo ng mga nanay nyo ang lahat ng yan. At wag na wag kayong magtatanim ng sama ng loob sa mga nanay nyo. At wag na wag nyo silang susumbatan na mas pinili nila na lumayo dahil hindi nyo lang alam kung ano yung dahilan ng mga magulang nyo kung bakit mas pinili nilang lumayo. Yung hirap at sakit na pinagdadaanan nila ay doble-doble ng mga nararamdaman nyo dahil sila sa araw-araw ng buhay nila nagpapakahirap sila. Basta masiguro lang nila na maganda yung kalalagayan nyo, maganda yung eskwela na papasukan nyo, at may baon kayo sa araw-araw na pagpasok nyo, at siyempre yung maibili kayo ng mga pangangailangan nyo kahit papaano. Hindi talaga biro yung kayang tiisin ng mga nanay para sa mga anak niya. Kaya ako, namimiss ko ang nanay ko eh.
At kung may isang bagay akong gustong gawin, yun ang makabawi sana. Kaso hindi na pwede. Wala na ang nanay ko. At gustuin ko man na makabawi sa kanya at iparamdam yung pagmamahal ko, hindi ko na magagawa. Kaya ayan, dun sa mga kabataan na may mga nanay na nabubuhay pa, o kaya naman mga nanay na OFW, i-appreciate nyo yung ginagawa sa inyo ng mga magulang nyo. At iparamdam nyo sa kanila yung pagmamahal. Dahil kapag nawala na yung mga nanay natin, kahit gaano man natin kagusto na iparamdam o gawin yung mga bagay na para makabawi tayo sa kanila, hindi na natin yun magagawa. At ayan mga boss, puputulin ko na dito ang kwentuhan natin bago pa ako maiyak. Kasi kapag usaping nanay, madaling tumulo yung luha ko eh. Dahil miss na miss ko na yung nanay ko. Ayan, Happy Women's Day ulit sa lahat ng mga kababaihan sa buong mundo. Mabuhay po kayo. Lalong-lalo na sa lahat ng mga mahal ko sa buhay. Mami, Happy Women's Day ulit. Mag-iingat kayo palagi mga boss. See you next vlog.